Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano pagkasyahin ang malaking interior sa maliit na gulong. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Okay, so meron na naman tayong emergency hack dito. Meron tayo ditong wheel set na sixteen inch. Kaso, dito sa shop, naubusan na ako ng sixteen inch. So, meron ako ditong twenty inch na interior, bago. So, itong emergency hack na to, pwede rin ito sa malalaking bike katulad ng M T B. Kung bago yung interior na ilalagay mo out of the box, lagyan mo muna siya ng konting hangin. Ang gagawin mo lang dito, ipapaloob mo yung interior dito sa loob ng interior.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan, ipapaloob mo lang siya. Kumbaga, ito yung wall ng interior. Ang gagawin mo lang, igaganon mo siya, papasok. Gets? Ako dito sa shop, ang ginagawa ko, ipapaloob ko yung parte na kung saan opposite sa pito. Ayan. So, yung opposite ng pito, syempre, nandito sa katapat niya. Okay, so ang gagawin mo lang, ganito. Gamit itong isang kamay mo, itatry mo lang siyang ibilog. Dito naman sa kanan, pipindutin mo lang to, tapos ito, pantulak mo. Kapag pumasok na yan, tatanggalin mo na yung daliri mo. Yan, ganyan yung itsura niya guys. Diba? Nakapaloob. Okay, so nakapaloob na yan, diba? So itutulak mo nang itutulak yan hanggang makuha mo yung kailangan mong sukat. Katulad dito, eh, kailangan natin siyang isukat sa sixteen. So check natin kung kasya na. Ah, medyo malaki pa rin siya. Ayan, ipasok pa natin. Ayan. Ah, medyo maano pala. So, medyo nasobrahan yung liit. So, ba, extend lang natin konti. Yun. Ngayon, pwede natin ipasok dito sa rim. Pag naipasok mo na interior, syempre, bombahan na natin ng hangin. Sa pagbobomba ng hangin guys, sa ganitong emergency hack, dahan-dahan lang. Huwag mo mamadaliin.
Dahan-dahan pa, konti pa. O, di ba? Kasya. Alright. Ayan o. Ito bounce. Kunyari, naka-M T B ka, tapos twenty-sixer gamit mo, eh naputokan ka ng interior, na, nabutasan ka, wala kang spare. Pero, merong spare yung kasama mo na naka twenty-niner. Pwede mong gamitin yun. Gawin mo lang itong ginawa ko dito. Giyahin mo lang, ipinapaloob. Naputokan na, pero nagawan mo ng paraan. So, makakauwi ka na. Napakadali lang ng emergency hack na to. Okay, so yun guys. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa o may gusto ko pang idagdag na technique, comment down below lang. Okay, so yun lang. Sana nakatulong. Ayos! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo nauubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!